Kanina inisa-isa ko yung mga napansin nyo na mga red flag, ah, yung anim at pang-anim nga ah, sa mga nabanggit nyo nung Tuesday, eh itong mga bud, na budgetan na nitong twenty twenty-five, na supposedly nagawa ngayon twenty twenty-five, eh inulit na naman doon sa twenty twenty-six. Hindi kaya ito yung mga ano, sir? Ito yung mga ah, items na ah, nilagay ng Pangulo, hinold ng Pangulo, kaya nila inulit? Ah, may ganun po bang <clears throat> ano, siste?
Y- y- yun ang ika-clarify natin. Actually, lumabas to doon sa komento ni Congressman uh, Teodoro uh, ng Marikina. Na nasabi niya na, oh, bakit nasa N E P pa itong project na ito, twenty twenty-six N E P, pero tapos na itong project.
Mhm.
So dahil doon sa komento niya yon, uh, tinignan namin yung uh, project na yon at iba, iba, iba't ibang project pa. At lumalabas, meron nga no, na mga natapos na twenty twenty-five, yung iba nga twenty twenty-four.
Mhm.
Tapos na siya in twenty twenty-four, tapos nag-reappear siya.
Nako.
Uh, nag-reappear siya in twenty twenty-six. No, nag uh, so um, so questionable 'yun. Kaya sinabi namin red flag. Ibig sabihin ng red flags eh questionable siya at kailangan na uh, ipaliwanag ng mabuti.
Mhm.
Hindi naman natin sinabi pag red flags eh kaagad pag kaagad eh ano 'yun, um, pag, pag sinabing red flags, ibig sabihin tignan ng mabuti.
Oo, kasi 'di ba?
Hindi ibig sabihin na uh, tatanggalin na kaagad.
May anomalya na. Oo.